Good morning, good morning mga kalampornas! Alright, for today's video mga kalampornas, bibili muna tayo ng isda doon sa marketplace mga kalampornas. Sa market market. At hindi tayo makapangawil ngayon mga kalampornas dahil tag-ulan dito sa Australia ngayon mga kalampornas. Alright, kaya doon muna tayo sa palengke.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Bibili ng isda. Alright mga kalampornas! Samahan niyo ako mamaya mga kalampornas sa tunghayan niyo sa pagbili ko ng isda. Alright! Alright mga kalampornas, on the way tayo mga kalampornas sa bibili natin ng isda. Alright! Nandito tayo ngayon sa stoplight. Magantay tayo na mag-green para hindi tayo mahuli at hindi tayo mapirahan ng gobyerno. Alright! Ingat-ingat! <laughs> Bye-bye! See you in the palengke! <laughs> Alright mga kalampornas, malapit na tayo sa bilihan ng isda. O, nandito na tayo. Liliko na tayo mga kalampornas. Alright, at magbabayad tayo ng toll fee kasi may toll fee dito mga kalampornas. Tingnan nyo naman. Ang haba-haba ng pila. O, di ba? May pila dito mga kalampornas. O, dito daw ako, sabi ng isa. Nagkampay-kampay siya. Alright mga kalampornas. Tingnan nyo, ang ganda-ganda ng babae mga kalampornas. Wow! Morning. How much? Five dollar? Yeah. Alright mga kalampornas, tapos na tayo magbayad ng toll fee. O ngayon, pupunta na tayo doon sa palengke. Itong palengke na ito mga kalampornas, ayan, nakikita nyo yan. Diyan nami, diyan maraming mga isda mga kalampornas. Maliit lang siya. Maraming prutas at mga iba pa. Ito ang prutasan sa building na ito, makita nyo sa gilid.
At tapos, pupunta tayo doon sa isdaan. Malayo-layo pa mga kalampornas. Kunti na lang. Alright. <coughs> Tingnan nyo mga kalampornas, ay ang mga sasakyan na yan, bibili yan ng isda. Kasi tag-ulan ngayon, hindi makapangawil sa dagat. Kasi malamig. Diba? O dito tayo, may dala tayo ng pera. Ito yung pain. Madali lang makahuli. <laughs> Di ba mga kalampornas? Alright, may bantay sa gilid. Ang ganda ulit. <laughs> Puro chicks na lang binabantayan mo. <laughs> Napakaloko mo talaga. Maraming parkingan dito, mga kalampornas. Alright. <laughs> Makaparking kaya tayo. <laughs> Tingnan mo mga kalampornas, maraming naglalakad sa gilid. <clears throat> Dahil yan bumibili ng isda, iba-iba palang lahi ang bumibili dito. May lahing negro, may Amerikano, may Australiano. <laughs> Siyempre may Pipino. <laughs> Ako. Alright. <laughs> Maliit na ito palengke. Tingnan niyo mga kalampornas. Ayan o. Nagbagoon na sa kanyang isda. Pinakyaw na lahat. <laughs> May box na. May timba pa. <laughs> Nag... <laughs> Ito namang babae ito. May dalang timba. <laughs> Ubusin yata ang isda. <laughs> Ay, nanay. <laughs> Hahanap ako dito ng parking. <laughs> Ay, dito may bakante na. <laughs>
Paksik! Tanga ka eh.
Muntik na tayo mabangga mga kalampunas kasi may kamote din pala driver dito. <laughs> May kamote driver din pala.
Di luar negeri Pak.
Bye. Alam yan,
Hindi naman nakakatakot kainin.
Ilan? Gawin ko na walo. Para marami-rami tayo.
Good morning. Good morning, Australia. Ito yung ito yung Divisoria. Ito yung Divisoria dito sa Australia. Tingnan mo, ito yung Divisoria.
Kuya, magaling
Oo, dito. Yan ang gusto ko kayo. Oo.
Hello.